Ito yung mga budgie niyo. Hello sa inyo mga kaibon, mga ka-fincher, mga ka-lovebirds. Welcome ulit sa ating munting channel. At ngayon ay pupunta tayo sa ating mentor. Bibisitahin natin siya, tutulungan natin siya maglipat kasi pupunta na siya sa ibang lugar dahil masyadong mahal ang rent dito sa Auckland. At tutulungan natin siyang maglinis doon sa bird room niya, mga gamit niya doon. Gusto ko lang talagang tulungan siya dahil tinulungan niya tayo sa ating paghahanap ng mga mutation dito. Kasi noon, nung nakilala ko siya, nakilala ko lang siya dun sa meeting namin ng mga bird people. At nakilala ko siya doon. Hindi ko pa alam na merong mga mutation ng silver at cream dito. Ang alam ko lang ay mga yan, normal gray, fawn, pied, mga white, tsaka black face. Yun lang ang alam ko. Pero nung nakilala ko siya, napakabait niya. Binentahan niya pa tayo ng silver. So sa kanya ko nakuha yung una kong silver. At itong ibon na nandito sa ating balikat, galing yan sa bloodline ng mentor natin si Alan. Yan. So yung silver na nakuha ko sa kanya, yung male, ito yung anak niya. Yan. May kapatid yang silver din. Kaso namatay, no, na choke nung ina-hand feed natin siya. Kaya sayang. At yun nga, titignan natin yung mga alaga niyang ibon doon. Papakita ko sa inyo. Kaso yung iba niyang ibon ay nakapunta na sa lilipatan niya. Pero meron pa yung mga zebra finches niya. At yun na. Mamaya pag uwi natin, titingnan natin kung makaka-update tayo sa mga breeding natin dyan. So tara guys. So ibalik muna natin to sa kulungan niya. Takot ito sa kamay ko eh. Ayun, lumipad dun. So maganda yung posture nito, maganda yung shape na tong ibon na to. Kasi nga galing dun sa bloodline ng mentor natin. At champion yung mga birds nun. Kaya gustong gusto ko yung bloodline niya. At sana makakuha ulit tayo ng silver. May isa pa siyang silver dun eh. Tsaka yung cream, maganda rin. Uliin lang natin, lagay lang natin sa kulungan niya. Medyo makulit to eh. Yan oh. Ganda ng shape oh, tingnan nyo. Show, pang show talaga yung shape niya. Ayan. Oh, lipad ng lipad. Ayun, pumunta na sa puno. <laughs> Diba, bumabalik. Ito na doon. Halika na. So dito ko siya nilalagay. Kasama niya yun, no, yung babae. Yan na siya guys, nalagay na natin. Pagod na siya. Tara na! So andito na tayo guys at di ko lang alam kung papayag siyang magpakita sa video. Mahiyain nyo sa camera eh. Pero kung gano'n ay papakita ko na lang yung mga ibon niya, no? At kung ano yung gagawin namin ngayon. At tara! Yeah. Yan sila guys, oh. Tatlo. Isang silver tapos dalawang normal gray.
Ito yung mga budgie niya. Tapos, canary. Yan. Champion birds yung mga yan. At nakauwi na tayo, guys. At binigyan na pa tayo ng ano to, show cage perch. Yan, napakabait niya at natulungan na natin siya. At kung nakita niyo yung mga alaga niya, napakaganda, magaganda yung shape, mga budgies niya, mga champion din yon, lalo na yung canaries niya, yun yung pinaka main birds niya, canaries. Tapos, pag-judge siya ng canaries, ang sinushow niya, mga zebra finches, ganyan. At mga zebra finches niya, champion din yung mga yon, kaya napakaswerte natin nakakuha tayo ng mga bloodline niya. At update ko lang kayo guys dito sa ating big aviary. Yung ano natin dito, fire finch at saka cordon bleu. Tinignan na natin. Magfo-focus muna tayo sa ating mga zebra finches. Siguro next summer na tayo bibili ng ganon. Probably star finch yung sisimulan natin dito. Tsaka gold dyan. Tsaka kasi yung mga ano, yung fire finch tsaka cordon, medyo mahirap silang i-breed. So, yun. At doon tayo sa ating African lovebirds. Ayun, doon. Update ko kayo doon. Ito na nga ang ating mga African lovebirds. Ayan sila.
Ayun. So nakikita nyo yan, bagong nest box dito sa gilid. Ganun yan dati, o yung maliit. Ganyan yan dati. Pinalakihan lang natin. Ayan. Baka sakaling mas maganda ang breeding pag ganun. Kasi yung nest box doon, ayun na yung may lovebird sa loob. May itlog na yung mga yan eh. So, good news yan sa atin guys. Tatlo yung itlog niyan. So, napakaganda no. Itong isa, wala pang itlog. Pero maganda na yung hugis ng nest nila. Tapos, ewan ko dyan sa iba kung may balak ba silang mangitlog. Pero sana yon yung pied natin. Ayun no. Sana mangitlog na no. Gustong gusto ko yung kulay na yun eh. Ayan. So tatlong itlog doon. At lahat yun ay fertile. So good news na good news yun sa atin no. Sana mapisa at mabuhay yung mga inakay nila. At dito naman meron na tayong, uy, ano yun? Mga inakay, yan. Limang itlog yan, napisa ay apat. Meron pang isa doon. Or, ay, napisa na rin. Napisa na rin yata. Or hindi pa. Yan sila oh. Sana may black face dyan, no? Normal gray yung lalaki. Tapos, I think, black face yung babae. So, sana meron, no? Yan. Yung kabila ng itlog, kaso, infertile. Pati ito, infertile pa. Pero dito, meron na tayong inakay dito. Tsaka doon. Yan, malalaki na. Meron na rin silang singsing. Pusa na to, oh. So yun lang sa ngayon ang ating update mga kaibon, mga kalabirds, mga ka-fincher. At sana kung hindi pa kayo naka-subscribe, gusto nyo yung mga content ko, subscribe na po kayo. At salamat sa mga subscriber natin dyan. Nasa 245 na tayo. Sana marami pa tayong maging subscriber. At salamat muli sa panonood mga kaibon. At hanggang sa muli, magkita-kita na lang tayo sa susunod na update natin kung ano man ang ating next content. At salamat mga kaibon. See you sa next video natin.